Hi guys! Welcome to my mini vlog. For today's video, samahan niyo ako. Pumunta na ako ng CR para maghilamos. Tas pagtapos ko, pumunta ako ng pinto. Pinatay ko yung ilaw sa CR, tas bumalik ako ng kwarto.
Kumuha ako ng pera, tsaka yan, nagganda-gandahan sa bintana. Bumili ako ng almusal namin dyan. Nasa bahay na ako, tsaka tinimpla ko na yung kape, tas ginising ko na si Alicia. Tas yan, nag-almusal na kami, kape tsaka tinapay. Nagkwentuhan na lang kami dito kasi tapos na kami. Bumalik ako ng kwarto para maglinis kasi tignan nyo naman, ang dumi. Eto, naglilinis na ako. Two times ko na lang guys, panoodin nyo na lang. Pinagpagan ko lang guys kasi kakapalit ko lang ng bedsheet ko kahapon ng isa. Tapos yan, naayos ko na yung mga labahan kasi maglalaba ako maya-maya pagtapos ko. Tinanggal ko na yung mga nilabhan ko nung isang araw. Tapos yan, nilinisan ko na yung sa gilid ng kama ko. Sipag-sipagan yan siya para may vlog. Charis! Tignan nyo naman, dami ng kalat, di ba?
10 years later.
Di ba may pinagbago naman? Di tulad kanina. Tapos yan, maglalaba na ako dyan. Meron na akong drinyer dyan. Oh, ayan. Kanina pa kasi ako naglalaba. Tapos yan, kinuha ko na yung short kasi tapos na siya paikutin. Tapos ikaw hindi pa. Charis! Binabanlawan ko na yung short dyan. Tapos yan, tapos na yung damit na drinyer ko. Sinampay ko na din dyan yung mga drinyer ko. Tapos yan, pinasampay ko na kay Alicia sa kwarto ko sa taas. Tapos nagkwentuhan lang kami. Chismisan ba? Iniwan ko si Alicia kasi maliligo ako. Tapos pagkatapos ko niyan maligo, nagluto ako ng ulam namin ni Alicia. Di pa rin tapos si Alicia magsampay kaya tinikman ko na yung niluluto ko. Pasensya na guys, ganito boses. Sinisipon kasi tas paos. Kumakain na kami dito guys. Kain tayo! Pagkatapos namin kumain, pumunta kami sa may labas ng bahay. Tas maya-maya may dumating akong bisita, si Love.
Nag-aya siya na pumunta doon sa bagong daan. Kaya yan, ako na lang nag-drive. Sabi ko mag-video siya para may mai-vlog. Fast forward guys, dito na kami sa bagong daan. Ganda dyan. Tas yan, nag-video-video lang kami dyan.
Tapos nagpicture.
Tas nagkwentuhan lang. Tas umuwi na rin kami. Yun lang. Thank you for watching.